Free taste, patingin. Hindi, yan naman, binibidyohan ko. Yan, tatlo 100, tapos meron ka pang free taste. Ayan. Dito yan sa Grace Ube Halaya. Anong highway ito, kuya?
Ano to, highway na to, banner ito eh. Cosico, pag ano to, Cosico Avenue.
Ah, Cosico.
Pero ito, ang barangay nito, San Marcos.
Ah, tatlo 100, meron pang libreng ano, free taste. So, punta lang kayo dito sa Grace Ube Halaya. May ube ka na, may halaya ka pa. Ay, macaron special. Yan yung pwesto nila, isang maliit lang. Kasi actually, itong isang kahabaan na to, puro ube halaya. Ano, negosyo, ayan. Puro ube halaya sila. Isang buong highway, puro ube halaya ang ano, negosyo, no?
Oo, ito, halos lahat yan. Kasi halos lahat naman ito, magkakamag-anak.
Ah, kaya isa yung ano, yung timplada, no?
Oo. At saka ano dito, dalawang apelyido lang yan.
Oh. Sikat pala dito yan pagka sinabing ube halaya dito.
Oo. Lalo na yung pangalan ng TQ.
Ah, TQ.
Oo, bundok yan. Bundok yata.
Ah, ito.
Yan, oo, bundok yan. Halos bundok-bundok dito. Pero yan, kilalang San Pablo, TQ.
Oh, TQ. Eh, kuya, thank you.
Ah, sige, thank you rin.
Nakauwi na tayo dito sa bahay. Eto na ang moment of truth. Tignan nyo naman, oh. Yung texture na, makunat na makunat. Lutong-luto ang ube. Halatang matagal na hinahalo to nung niluluto. Sumakit siguro kilikili nung naghahalo nito.